Sama-sama tayong magiging saksi! Maynila po ang lungsod sa Metro Manila na may pinakamaraming flood control project batay sa datos mula sa sumbong sa pangulo dot p h website. Pero binabaha pa rin ang maraming lugar gaya ng nangyari kanina. Ang panawagan ni Mayor Isko Moreno, imbestigahan ng Senado ang mga flood control project sa Maynila na anyay kinasasangkutan ng ilang kongresista. Ang sagot naman ng ilang kongresista, taga-propose lang sila ng proyekto. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Baha sa labas ng Senado kaninang umaga dahil sa malakas na ulan. Kaya ang ilang pari at miyembro ng simbahang magpe-prayer rally dapat sa labas ng Senado, kinailangan sumilong.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan.
Ang kanila pa namang pinoprotesta ang kontrobersyal ngayong flood control projects.
The crisis of the heart, the crisis of faith, the crisis of uh, uh, moral crisis, no? Talagang bumagsak na, wala, hindi na nahihiya yung mga nagnanakaw sa gobyerno. Talagang garapal.
Sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research, may mahigit one thousand na flood control projects sa Metro Manila na nagkakahalaga ng fifty-two point six six billion pesos. Sa buong Metro Manila naman, ang City of Manila ang may pinakamaraming flood control projects na nagkakahalaga ng fourteen point four six billion pesos. Sa dalawampung pinakamalaking flood control project sa Metro Manila, labing tatlo ang matatagpuan sa Maynila. Kabilang dyan ang installation ng booster pump sa Estero de Magdalena sa Tondo, booster pump sa Estero de Binondo, Estero de Quiapo at iba pa. Kaya si Manila Mayor Isko Moreno may pasaring kaugnay sa mga flood control projects na tila hindi raw pinag-aralang mabuti kung makakatugon ba talaga sa problema ng baha sa Maynila.
Talagang kami may pinakamalaking flood control project. Iyang mga programa na yan, walang due notice, wala kaming impormasyon, hindi ipinaalam, hindi nabigyan ng pahintulot ng pamahalaang lungsod ng Maynila, which ordinarily we will give.
Nanawagan pa siya sa Senado na isama sa investigasyon ang flood control project sa Maynila na aniyay kinasasangkutan ng ilang kongresista.
District two, District three, District six, alam naman ng mga taga Maynila yan eh. So they should be investigated also. Kaya, kaya nga welcome ano yan eh. Uh, welcome development yung ginawa sa Senado. Papagawa ng flood control na hindi tumatakbo. O tapos parang wala lang. Bandang huli, alam mo Sandra, ang nakakalungkot dito, Alam mo sino sinisisi ng mga congressman? O D P W H. Kawawan D P W H. Pero alam din ng mga Pilipino, alam din ng Manileño na mahilig makialam ang congressman sa project ng D P W H. Yan ang katotohanan.
Si Manila third District Representative Joel Chua, sinabing nagpo-propose lang naman ang mga kongresista.
Kami, ang trabaho namin, mag-propose ng mga project. Halimbawa, yung mga infrastructure na sa tingin namin ay kailangan dahil kada distrito may mga umiikot dyan na mga district engineer at sila ang tumitingin talaga.
Itinanggi rin ng kongresista ng second District ng Maynila na may kaugnayan siya sa flood control projects.
Puro po hearsay naman si Mayor Isko Moreno eh. Ang congressman, nagpo-propose lang naman talaga ng project sa D P W H. Pero para makialam, hindi po ako engineer.
Sa gitna nito, kapwa sinabi ni Moreno at D P W H Secretary Manuel Bonoan na maraming aspeto ang flood management. Bukod sa pagdaragdag ng pumping stations, kailangan din halimbawa na ayusin ang dinadaluyan ng tubig, linisin ang mga estero, kolektahin ang mga basura.
Actually, sinasabi na namin, yung ginagawa namin ng inter- engineering interventions in Metro Hmm. Manila is just part of the flood management program in Metro Manila. Flooding in Metro Manila, it has to be done collectively and uh, holistically. I-address naman natin yung ano, yung waste management. I-address natin yung mga resettlement ng mga informal settlers. I- Okay. I-settle natin yung old uh, drainage system. Mm-hmm. Hindi naman namin lahat sa uh, kanyan eh.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Sa pahayag naman ni Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior, sinabi niyang magkakakonekta ang mga daluyan ng tubig, drainage at flood control measures sa lungsod gaya ng Maynila at hindi raw akma na i-single out ang mga partikular na area o distrito. Kaya ang panawagan ni Abante, malalimang investigasyon sa lahat ng mga flood control projects sa lungsod, hindi lang noong nakaraang termino, kundi mula pa noong twenty nineteen o mas matagal pa. Hindi lang daw dapat national government projects ang tignan, kundi pati na ang mga ginawa ng L G U. At dagdag ni Abante, solusyon ang kailangan ng mga taga Maynila at hindi anya mga soundbite. Sa Setyembre, inaasahang magsisimula ang investigasyon ng binuong komite sa Kamara kaugnay sa anomalya umano sa mga flood control project. Sinagot naman ni Public Works Secretary Manuel Bonoan ang ilang issue kabilang ang mga panawagang magbitiw siya. Saksi, si Joseph Morong.
Animoy ilog na ang dinaraanan namin mula Ayala Boulevard hanggang Padre Burgos sa Maynila dahil sa baha. Lubog ang entrada ng maraming paaralan.
Ang ilang estudyante pilit sinusuong ang baha. Pagdating sa Quezon Boulevard, hindi na makatawid ang maraming sasakyan. Kasama ang aming news team sa mga naipit sa trapiko.
Galing kami doon sa may Ayala Boulevard, galing sa Maynila kasi gusto namin sana tumawid dito papunta sa may Intramuros. Pero hindi na namin yan magawa kasi mataas yung tubig. At yung ilang mga estudyante nga ay naglalakad na lamang, yung ibang mga motor, pagkatawid, dito na nagpapahinga. At sa kabila naman, ito yung papunta ng uh, Roxas Boulevard, wala nang galawan yung uh, mga sasakyan.
Isa sa mga namroblemang commuter ang senior citizen na si Matilda Silva. Galing pa siyang Laguna at lumuwas ng Manila para magpa-check up.
Sa Malacañang, sa Geriatric Center, naghingi kami tulong doon, doon kami nagpa-check up.
Stranded din pati si D P W H Secretary Manuel Bonoan na pupuntahan sana namin para sa isang panayam kaugnay ng flood control projects.
Sir, kayo na, pareho tayo na stuck, sir, sa traffic, no? Sa may Quiapo area, no?
Oo nga. Yeah. <laughs>
Eh, how do you feel about it? Na, <laughs> ayan na tayo.
We are not able to get through actually dito sa may, sa may City Hall.
Nasa sentro ng isyu si Bonoan ay pinapanawagan ng ilang senador na magbitiw sa pwesto. Sagot ni Bonoan,
So sabi ko nga na, na I serve at the pleasure of the president. It's the president, uh, the, the president would have actually called me kung anong, if anything, na dapat ako mag-leave o mag-resign. Wala.
So, wala pa naman, sir, no?
Wala.
nitong Miyerkules daw sila huling nagkausap ng Pangulo pagkatapos itong bisitahin ang isang ghost flood project sa Barangay Piel sa Baliwag, Bulacan. Hindi kasama noon si Bonoan.
He owns it uh, by himself actually. Uh, but uh, the, uh, the um, basic data information of that project uh, was furnished by us. He has just instructed me actually to continue yung ano, yung investigations and uh, to uh, parang uh, ano na uh, to finally come up with uh, cases against people who are involved, uh, whether it is the D P W H people, contractor, kung may kailangan sa L G Us actually.
Ang sabi ng lokal na pamahalaan ng Baliwag, hindi raw dumaan ito sa kanila at walang isinumiteng dokumento sa City Engineering Office o nakipag-ugnayan sa L G U. Ayon kay Bonoan, base sa internal audit ng D P W H sa mga flood control project ng pamahalaan sa buong bansa, tila sa District one lamang ng Bulacan sila nakakakita ng problema sa ngayon.
Even in Bulacan, there are three engineering districts there. Three engineering districts, huh? And mm. if there would have been a pattern in the province, you could expect that there are also some ghost projects in other districts. So wala eh.
Naka-floating status na raw si D P W H Bulacan District one Engineer Henry Alcantara at hinihintay na ang sagot nito sa memo.
And if uh, unsatisfactory nakita namin doon sa committee, well, we'll just have to impose other the sanctions. Dito sa mga cases na pinag-uusapan natin, actually, uh, ang uh, District Engineering Office lang to eh. District Engineering Office lang ang nag-implement nito and has the authority actually, has been given the authority to implement the project. Every, every documentation came from them.
Sinusubukan pa namin makuhanan ng pahayag si Alcantara. Sa Setyembre, inaasahang sisimulan ng House Infrastructure Committee ang investigasyon kaugnay sa mga umano'y maanomalyang flood control projects. Sabi ng co-chair nitong si Representative Joel Chua, kung may kasamahan silang sangkot, baka dapat iba ang mag-imbestiga sa kongresista.
Kung may malilink o may uh, uh, madadawit, no, na mga kasama namin, uh, siguro mas maganda kung mag-recuse kami. Para at least eh, wag uh, mabigyan ng duda yung aming investigasyon.
Pero sabi ni House Deputy Minority Leader Representative Antonio Tinio, hindi dapat pigilan ang investigasyon ng Kamara.
Publiko in the end ang huhusga kung uh, talaga bang maayos at mahusay na ginagawa ang trabaho nito.
Pagtitiyak ni House Committee on Public Order Chairman Representative Rolando Valeriano, wala silang sasantuhin kahit pa may kongresistang mapatutunayang sangkot sa issue.
We will recommend for filing of charges against them. Wala pong sasantuhin ng Kongreso, whether member niya o hindi niya member, basta nagkamali ka.
Maaari rin daw ito umabot sa pagpapatalsik sa kanilang kasamahan. Pwede rin daw humarap sa komite ang mga masasangkot sa issue pero hindi sila pwedeng umaktong nag-iimbestiga rin.
Mag-inhibit sila doon sa panel of investigators sa committee. Pero yung maimbitahan sila, eh hindi naman po masama siguro yon. Kung ang pinararatangan mo, eh wala naman talagang alam na anomalya. Matapang yan na haharap.
Dagdag ni Chua, habol din daw ng investigasyon ng mga tiwaling kontratista.
Ang ghost uh, project, eh dapat talaga ma-blacklist sila at masampahan ng kaukulang kaso kasama yung mga kanilang uh, kakuntsaba.
Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Nakataas pa rin ang signal number one sa ilang bahagi ng bansa dahil sa bagyong Isang at kasama riyan ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora at northern portion ng Nueva Ecija. At magiging maalon din sa seaboards ng Batanes at Cagayan.
Huling namataan ng sentro ng bagyo sa layong eighty kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Bacnotan, La Union. At ayon sa PAGASA, magtutuloy-tuloy ang pagtawid ng bagyong Isang sa Northern Luzon hanggang sa makarating sa West Philippine Sea sa mga susunod na oras. At bukas na umaga o hapon, maaaring nasa labas na ito ng P A R. Unti-unti rin pinalalakas ng bagyo ang habagat na magpapaulan din sa ilang bahagi ng bansa. At hindi pa man nakakalabas ng P A R ang bagyong Isang, may bagong low pressure area na nabuo naman sa silangan ng Mindanao. Ayon sa PAGASA, mababa pa ang tsansa nitong maging bagyo pero magpapaulan sa Eastern Visayas at Eastern Mindanao ngayong weekend. Patay isang babae matapos mabagok ng masuntok umano ng kanyang kinse anyos na anak sa Plaridel, Misamis Occidental. Naagnas na ang bangkay ng limampu't limang taong gulang na babae nang matagpuan sa kanilang bahay. Ayon sa pulisya, umamin ang bunsong anak ng biktima. Nagkaalitan umano ang dalawa na humantong sa panununtok ng suspect sa kanyang ina. Natumba umano ang biktima at dumugo ang ulo kaya itinago niya ang katawan at binalot sa plastic. Nasa kustodiya na ng Women and Children's Protection Desk ang menor de edad na isa sa ilalim sa drug test at psychological evaluation. Ayon sa mga pulis, kahit menor de edad ang suspect, sasampahan siya ng reklamong parricide. Nasa piskalya na raw ang desisyon kung uusad ang reklamo. Aalamin kung may discernment ang suspect o kung alam niya ang kanyang ginagawa nang mangyari ang krimen. Baha rin po sa ilang bahagi ng Mindanao dahil naman sa habagat. Napalusong sa rumaragasang ilog ang ilang residente para maitawid ang isang kabaong. Saksi, si Efren Mamac ng G M A Regional T V.
Bitbit ang isang kabaong, nilusong ng ilang residente ng Sindangan, Zamboanga del Norte ang mataas na ragasa ng ilog sa barangay Dumalugdog kahapon. Hindi kasi makatawid ang sasakyang maghahatid sana sa kabaong para sa isang nasawing residente. Problema sa lugar ang kakulangan ng tulay.
Inani among kalisod diri sa Sitio Gusani. Asa naman taon ang tulay?
Isip teacher, maluoy ko sa akong mga pupil kay naay time nga kanang dili sila ka eskwela tungod sa baha. Naay time nga basa kay sila moanhi sa school kay pagtabok nila sa suba na slide sila.
Sinusubukan naming makuha ang pahayag ng lokal na pamahalaan kaugnay dito. Baha rin kahapon sa Alicia, Zamboanga Sibugay kaya stranded ang mga residente at motorista. Naperwisyo rin ng baha ang ilang bahagi ng Tantangan, South Cotabato. Sa Maguindanao del Norte, tinangay sa ilog ang isang pick-up truck sa barangay Pura sa Datu Blah Sinsuat. Ayon sa tourism officer doon, sinubukan ng pick-up na tawirin ang ilog dahil mahina pa umano ang tubig. Pero inabot sila ng ragasa ng tubig kaya hindi na nakaalis. Ligtas ang tatlong sakay ng pick-up matapos makatalon palabas.
Dahil naman sa malalakas na alon, tumaob ang isang bangka sa dagat sa bayan ng Sapa-Sapa sa Tawi-Tawi kaninang umaga. Ayon sa Sapa-Sapa M D R R M O, pinasok ng tubig ang bangka matapos hampasin ng alon at masira ang unahan nito. Nailigtas naman ang limang sakay ng bangka pero nagtamo ng sugat ang isa dahil sa pagi o stingray. Maulan din ang umaga sa ilang bahagi ng Pangasinan kanina. Kaya ang mga residente sa gilid ng Bued River, partikular sa Barangay Kayanga sa San Fabian, maagang nakaalerto.
Ang tubig po doon, nung last na bumaha po, hanggang po dito sa amin. Tapos hindi ko lang po dito alam, hanggang dito po yung tubig.
So maingat, ma'am, talaga, ma'am.
Opo, maingat po naman po talaga.
Pag ganito umuulan na, mama, nakabantay na kayo.
Opo, nakabantay na po kami dito sa may tabi ng ilog.
Itinaas ng Pangasinan P D R R M O kaninang alas diyes ng umaga ang red alert status sa lalawigan. Hudyat ito ng rekomendasyong preemptive evacuation, lalo na sa mga nakatira malapit sa mga river system. Nakamonitor din kanina ang Office of Civil Defense dahil sa masamang panahon. Ayon sa PAGASA, habagat at localized thunderstorm ang nagpaulan kahapon sa Mindanao. Habagat din na sinabayan ng bagyong Isang naman ang nakaaapekto sa malaking bahagi ng bansa ngayong araw. Para sa G M A Integrated News, ako si Efren Mamac ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Dalawang bahay na ginagawa umano ng scam hub ang sinalakay ng mga otoridad sa Bacoor, Cavite. Saksi, si John Consulta.
Sabay na pinasok ng N B I Cavite District North ang dalawang bahay sa Bacoor, Cavite na umunoy ginagamit bilang scam hub ng target nilang grupo. Ang pinto ng isang bahay, puwersa ang binuksan dahil inilock ng nasa loob. Huli sa akto ang mga Pilipinong suspect habang nag-ooperate ng kanilang computer at gadgets para mang-scam umano.
Makatanggap ang ating opisina ng isang uh, intelligence information galing sa isang informante na kung saan napag-alaman natin na is, uh, dalawang uh, residential houses ay ginagamit sa isang uh, tinatawag na love scam or romance scam.
Ayon sa mga nahuli, isang Chinese na nasa ibang bansa ang kanilang boss. Mga European ang tinatarget ng grupo ayon naman sa N B I.
Ini-engage niya ang potential uh, victims sa isang dating uh, application at matapos ito ay uh, sila ay lumilipat sa isang WhatsApp application at uh, pinapaibig nila at uh, hanggang sa maging mag-boyfriend or mag-girlfriend uh, sila ng uh, potential victims nila.
In the course of their uh, relationship, so-called relationship, uh, maiinganyo nila itong mga potential victims na mag-invest sa cryptocurrency.
Kumpiskado ang mga laptop, computer, cellphone at script na ginagamit umano ng grupo sa online panloloko. Sinisikap pa rin namin makuha ang panig ng mga inaresto. Naharap sa paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA ang sampung inaresto na may kaparusahan na habang buhay na pagkakabilanggo at multa na di bababa sa limang milyong piso. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Kakagawa pa lang pero meron nang nakitang pagguho ang ilang residente sa dike project para sa Busuanga River sa Rizal Occidental, Mindoro. At ayon sa barangay chairman, hindi raw magkakadikit ang dike kaya aapaw pa rin ang tubig. At ang sabi raw sa kanya, kinapos umano ang pondo. Saksi, si Maki Pulido.
Tulad sa Oriental Mindoro, binaha rin ng mga flood control project ang Occidental Mindoro. one hundred five flood control projects ang nakalista sa sumbong sa Pangulo dot P H website na may kabuuang halaga na mahigit eight point six billion pesos. Ang dike project para sa Busuanga River, hinati sa anim na package na pinaghatian ng apat na construction company. Kagagawa lang ng portion na ito, gumuho na. Sa Sumbong sa Pangulo website, noong twenty twenty-three pa dapat natapos ang mga proyektong ito. Pero sa pagkakaalam ng kapitan ng barangay, nitong taon lamang natapos ang proyektong ito. At pagkatapos lang ng ilang buwan, ay gumuho ang porsyon na ito ng dike dahil sa pagragasa ng tubig sa ilog.
Nagsimula ang proyektong ito two thousand twenty-three hanggang sa kasalukuyan na gumagawa ang proyektong ito.
May gumuho na nga, hindi pa magkakadikit ang mga dike project kaya aapaw din ang tubig, sabi ni Kapitan. Nang minsan daw niyang tanungin kung bakit putol ang dike, sabi raw sa kanya, kinapos ang pondo.
Tanong ko minsan yung isang engineer ng D P W H, hindi nata-, nadugtong ang dalawang project na ito magkasunod dahil sa kumapos ang pondo dahil doon sa kanilang design. Ang alam ko dyan ay, uh, Sunwest uh, contract, Construction.
Tulad sa Oriental Mindoro, Sunwest Construction Incorporated din ang nakakorner ng pinakamalaking pondo sa Occidental Mindoro. Mahigit two billion pesos sa Oriental, mahigit isang bilyon naman sa Occidental. Dahil walang koordinasyon sa L G U at walang mga karatula na may detalye ng proyekto, limitado ang alam ng L G U.
Iba-iba yung design. May uh, manip, sabihin, manipis, mababa, tapos sunod mahaba, tapos hindi, may, may putol. Iba-iba yung lapad, yung buhangin, yung taas.
Sa mga gumagawa ng flood control project, sana raw isipin silang mga binabaha dahil tuwing nasasalanta ang kanilang mga pananim, hindi sila nakakakain.
Ang pakiusap ko lang po sana sa mga may project po dito, sana ayusin ng maayos para maiwasan na po yung nararanasan naming baha.
Hinihingan namin ng pahayag ang Sunwest Construction at ang lokal na tanggapan ng D P W H. Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Naglabas naman ng pahayag ang Sunwest Incorporated ukol sa flood control project nito sa Barangay Aguas sa bayan din ng Rizal sa Occidental Mindoro. Anila tinatayang tatlo hanggang apat na metro lang ang crack sa flood control project sa Barangay Aguas. At wala pa raw yung isang porsyento ng kabuang haba ng proyekto na five hundred sixty-seven meters. Gayunman, sisimulan na bukas ang pagkukumpuni at inaasahang matatapos sa susunod na linggo. Itinanggi din ng Sunwest Incorporated ang alegasyong gumuho ang dike projects nito. Maliban daw sa maliit na crack sa Barangay Aguas Dike, wala umanong pinsala ang dalawa pang flood control projects ng kumpanya sa bayan ng Rizal at San Jose. Sa kanyang homily sa Solemn Declaration of the National Shrine of Our Lady of Aranzazu sa San Mateo Rizal, nagpasaring si Luis Antonio Cardinal Tagle sa mga ganid at sangkot sa korupsyon. Saksi si J P Soriano.
Pagiging ganid at makasarili, ayon kay Luis Antonio Cardinal Tagle, ang tinik sa buhay ng mga Pilipino. Inahalintulad ni Cardinal Tagle ang matitinding pagbaha at pagkasira ng kalikasan sa korupsyon.
Kaunting ulan, nagiging mistulang dagat kapag nawalan ng responsibilidad, kapag namayani ang pagkaganid, nasisira ang lupa, nasisira ang dagat, nasisira ang kalikasan, at ang ating mga trabaho, madadagdagan pa ng corruption, ang bunga, tinik.
Walang binanggit si Cardinal Tagle kung sino-sino ang mga ganid at sangkot sa korupsyon. Pero ang pagbabalik niya sa Pilipinas, nataon sa ginagawang investigasyon sa mga umano'y maanomalya at ghost flood control projects. May pasaring pa ang kardinal sa aniyay kamay na matitinik na siyang sanhi ng pagkagutom ng mga mamamayan.
Kapag tinik na may nagugutom, kailangan natin si Jesus at kailangan malinis na kamay. Baliktarin po natin, liman libong tinapay at lima lang yung pakakainin. Kapag yung limang libong tinapay dumaan sa mga kamay na matitinik, yung limang tao na yon, magugutom yon.
Ang problemang ito di na lang daw nangyayari sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng mundo.
Kung iyan ay i-address ating sa Pilipinas, salamat at maging halimbawa at uh, liwanag sana sa iba ring na humaharap sa ganitong uh, sitwasyon.
Nakabase na sa Roma si Cardinal Tagle na itinalaga ni Pope Leo the fourteenth bilang titular bishop of the Suburbicarian Diocese of Albano. Bukod sa pangunguna sa Solemn Declaration of National Shrine ng Our Lady of Aranzazu, mailan pa raw mahalagang pakay si Cardinal Tagle.
Kaya ako umuwi itong buwan na ito ay dahil sa uh, wedding anniversary ng mga magulang ko. sixty-ninth anniversary. Eh, syempre, kasama na rin ang pagbisita sa pamilya ay itong pagbisita sa iba't ibang lugar. So it's always good to be home.
Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Good vibes ang hatid ng tricks at skills ng ilang alagang aso. At ang isa po sa kanila talagang maaasahan. Ating saksihan.
Help, mama.
Isa-isang pinasok sa loob ng bahay ng asong si Isko ang mga pinamili ng kanyang fur parent.
Dali, balik ka agad dito, dali. Ko. Ko.
Kahit ano pa yan at gaano kabigat, aba, sige, pagbuhat si Isko.
Ko. Ko. Go. Go. O, dahan-dahan, kay hinog yan.
Sana all madaling utusan. Hirit nga ng ilang netizens, mas masipag pa ang pitbull na si Isko kaysa sa mga anak nila. Ito namang isa pang bida-bida ang seven-month-old mixed breed dog na si Shanks mula Quezon City. Isang sabi lang ng jump, talon-talon siya. Instant performer na kinaaaliwan ng mga kapitbahay.
Yung crush mo nandyan. Tawagin ko ba?
Ito namang si Laila tila napipikon sa pang-aasar.
Tawagin ko? Eh? <laughs> Bakit ayaw mo?
Ayon kay U Scooper Kaylin Retuya, tila crush kasi ni Laila ang lalaking aso malapit sa kanilang bahay. Pero kapag andyan si crush, kuntoda aura.
Aura yarn. Sabi ko ngiti. Fierce? May pa-fierce?
Yee, puppy love!
Si Jairo?
Ito namang dalawang aso sa Lipa, Batangas, abay wagas sa pagtuturuan.
Sinong Sino nagngatngat nito? Si Jairo?
Hinahanap kasi ng kanilang fur parent kung sino ang sumira ng water bill. Pero dahil hindi na nalaman ni U Scooper Robert Solis kung sino ang guilty, pareho na silang may punishment. Para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Back together ang Team Barda nina Barbie Forteza at David Licauco. Sa susunod na linggo, mapapanood si David sa serye ni Barbie na Beauty Empire. At masaya nga raw si David dahil na-miss niya rin katrabaho sa aktingan si Barbie. Isa pang pinaghahandaan ni David ay ang pagsabak sa hard court.
I'll be playing basketball sa FIBA Light Quest, which I'm really looking forward to. Um, something na matagal ko ng pangarap. So now na, you know, like I'm getting to play, uh, especially playing with mga players na professional and international.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.